So, what up guys? So, nakita nyo yung intro natin. Tapos, napakarami nanonood sa atin. Dumadami, dami. Tapos, ano, yung mga ano natin, tumataas rin. Yan, binago ko lang yung taas guys dahil, ano, yan, straight up pandak na Enderman. So guys, binago ko pala yung taas dahil napakapangit ko naman kung MP yung ano ko, di ba? Ang pangit naman nun, guys. So guys, so, ano, kala ko maglalaro ako. So, tinatamad ako maglaro. Mamaya na lang. So, eto na yata ang huling upload ko dahil magbubuhat muna sa, ano, school. So, Sabado at Linggo lang ako makakapag-upload. Pitik-pitik lang, guys. Yan, yan, yan. Yung mga ano pa rin yun. So, lahat mo yun, ano. So, ano. So, ayan, yung views ko, napakarami na. Dahil marami na rin man nanonood sa akin. So, di muna mag-upload dahil, ano, yan, may nagpapasukan na tapos, ano, Sabado at Linggo lang ako makakapag-upload. Yan, bye. Bye.